Sa gitna ng lumalalang tensyon sa gitnang silangan, isang matinding hakbang ang ginawa ng Israel na maaaring magbago ng takbo ng kasaysayan. June 19, 2025, inamin ng Israeli military na kanilang binomba ang mga nuclear-related sites sa Iran, sa mismong Natanz at Arak. Pero bakit nila ito ginawa? At ano ang maaaring maging epekto nito sa buong mundo? Bandang madaling araw ng June 19, kinumpirma ng Israeli military na kanilang isinagawa ang airstrikes sa dalawang pangunahing pasilidad ng Iran, ang Natanz at Arak. Ito ang mga lokasyon na may direktang kaugnayan sa nuclear development ng Islamic Republic. Hindi basta-basta ang target. Hindi ito ammunition depot. Hindi ito command post. Ang pinuntirya ng mga missile ay mga core components ng nuclear program ng Iran. Ayon sa ulat ng Reuters, ang tinamaan sa Arak o mas kilala ngayon bilang Khondab ay ang sealed core area ng heavy water reactor. Ito ay isang bahagi na kung buo ay maaaring gamitin sa paggawa ng weapons-grade plutonium. Samantala, sa Natanz, ang target ay posibleng bahagi ng pilot fuel enrichment plant. Ito ang underground facility kung saan ginagamit ang mga advanced centrifuges para i-refine ang uranium. Ito ang uri ng uranium na maaaring maging basihan ng isang nuclear bomb kung lalagpas sa 90% ang enrichment level. Ang operasyon ay sinasabing isinagawa gamit ang long-range precision-guided missiles, marahil mula sa mga F-35 fighter jets o submarine-based platforms, bagamat hindi ito opisyal na kinumpirma. May mga ulat din ng electronic jamming na ginamit upang hindi agad madetect ng Iranian radar systems ang paglapit ng mga eroplano o projectiles. Habang ito'y nagaganap, agad namang tumugon ang Iranian Air Defense Systems. Ayon sa kanilang opisyal na pahayag, dalawang projectile ang tumama malapit sa Khondab nuclear site. Agad na inilikas ang mga tauhan at sinuri ang radiation levels. Sa kabutihang palad, ayon sa Iran, walang naitalang radioactive leakage at walang namatay o nasugatan. Pero wag nating maliitin ito. Ang simpleng pag-target sa nuclear facilities, kahit pa hindi mismong core reactor ang tinamaan, ay may dalang malalim na epekto. Kung nagkamali ng kalkulasyon ang mga piloto o ang trajectory ng missile, maaaring maglabas ng radiation ang planta na hindi lang makaapekto sa Iran, kundi sa buong rehiyon, lalo na sa mga kalapit na bansa gaya ng Iraq, Afghanistan at maging ilang bahagi ng Gulf States. Ano ba ang Natanz at Arak? Kapag naririnig natin ang mga pangalang Natanz at Arak, para bang ordinaryong lugar lamang ito sa mapa ng Iran. Pero sa likod ng mga pangalang yan, nagkukubli ang isang matagal ng lihim, ang nuclear ambition ng Iran. Unahin natin ang Natanz. Matatagpuan ito sa gitnang bahagi ng Iran, sa lalawigan ng Isfahan.
Mula sa labas, isa lang itong disyertong taniman ng uranium. Pero sa ilalim ng lupa, naroon ang isa sa pinaka-advanced at sensitibong pasilidad sa buong Gitnang Silangan, ang Fuel Enrichment Plant ng Natanz. Dito ginagawa ang uranium enrichment gamit ang centrifuge technology, mga high-speed spinning tubes na nagsiseparate ng uranium isotopes. Ang layunin, gawing mas mataas ang konsentrasyon ng U-235, isang klase ng uranium na maaaring gamitin sa paggawa ng nuclear weapon kung umabot sa 90% ang enrichment level. Ang pasilidad na ito ay unang natuklasan ng mundo noong 2002 nang ilantad ng isang Iranian dissident group ang existence nito. Mula noon, naging sentro ito ng diplomatikong tensyon at inspeksyon ng IAEA. Noong 2015, nang mapirmahan ang Iran nuclear deal, pinayagan ng mga international inspectors na regular na suriin ang site. Pero simula noong umatras ang US sa deal noong 2018, unti-unting binuhay muli ng Iran ang kanilang enrichment activities. At ayon sa IAEA, may mga pagkakataong umabot sa 60% enrichment, isang hakbang na sobrang lapit na sa weapons grade level. Kaya hindi katakataka na ang Natanz ang isa sa unang tinarget ng Israeli military. Pero hindi lang Natanz ang problema, nandyan rin ang Arak na ngayon ay kilala na bilang Khondab Heavy Water Facility. Ang Arak ay hindi uranium enrichment plant. Isa itong heavy water reactor, isang uri ng nuclear reactor na kayang gumawa ng plutonium. Ang plutonium ay isa pang material na maaaring gawing sandatang nuklear. Bakit mahalaga ang heavy water? Ang heavy water ay may kakayahang mag-moderate ng neutron reactions na siyang mahalaga para sa reprocessing ng spent fuel upang makakuha ng weapons-grade plutonium. Ibig sabihin, kahit hindi uranium ang gamit dito, pwede pa rin itong magresulta sa nuclear weapons sa ibang paraan. Noong panahon ng nuclear deal, binaklas ang core ng reactor na ito at pinangakuang hindi ito i-reactivate. Pero ayon sa ilang ulat, may indikasyong ina-upgrade muli ang mga bahagi ng site at dito pumasok ang hinala ng Israel. Sa pinakahuling ulat, sinabi ng Israeli Defense Forces na tinarget nila ang core seal structure ng Khondab reactor, isang bahagi ng facility na kung mapinsala, maaaring hadlangan ang reoperasyon nito. Ang Natanz at Arak, magkaibang teknolohiya, magkaibang paraan, pero parehong landas tungo sa isang bagay, nuclear capability. At para sa Israel, sapat na ang mga indikasyong ito para ikonsidera ang airstrike bilang preventive measure. Pero sa kabila ng layunin nilang pigilan ang pag-usbong ng isang potensyal na banta, ang pagsabog ng isang missile malapit sa mga nuclear site na ito ay parang paglalakad sa gilid ng bangin. Kung sinasabi ng Iran na wala silang intensyong gumawa ng bomba, bakit hindi nila pinatitigil ng tuluyan ang mga pasilidad tulad ng Natanz at Arak? Mula pa noong unang araw ng pagkakatatag ng Islamic Republic of Iran noong 1979, iisa na ang linya ng retorika mula sa Tehran: Death to Israel.
At mula sa pananaw ng Israel, ito ay hindi lamang retorika, ito ay malinaw na banta ng paglipol. Para sa Israel, ang pagkakaroon ng nuclear weapon ng isang kaaway, lalo na ng Iran, ay hindi lamang security threat, ito ay existential threat, isang banta sa mismong pag-iral ng bansang Israel. Ang lohikang ito ay nakaugat sa tinatawag na Begin Doctrine mula kay dating Israeli Prime Minister Menachem Begin na nagsabing, "Never again shall we allow our enemies to develop weapons of mass destruction." At totoo nga, ginawa na ito ng Israel noon. 1981, binomba ng Israeli Air Force ang Osirak nuclear reactor ng Iraq sa ilalim ni Saddam Hussein. 2007, inatake rin nila ang suspected nuclear sites sa Syria. Walang naging nuclear war pagkatapos ng mga ataking ito. Dahil kung sino man ang makita ng Israel na may gumawa ng sandatang nuklear, uunahan na nila. May mga ulat na ilang linggo bago ang June 19 airstrike, nakakuha ng bagong intel ang Mossad. Ang Mossad po, mga kaibigan, ay ang spy agency ng Israel. Nakakuha ng bagong intel ang Mossad ukol sa non-peaceful nuclear activity sa Natanz at Arak. Bagamat hindi ito detalyado sa publiko, lumabas sa ilang ulat na may paggalaw ng mga makinarya sa pilot fuel enrichment plant. Lumabas din sa ilang ulat na may paglalagay ng protective shielding na indikasyon ng paghahandang pailalim ng operasyon. Lumabas din sa ulat na may pag-activate ng backup centrifuges. Ayon sa mga analyst, ito ay maaaring palatandaan na ang Iran ay nagsisimula ng mag-shift mula civilian nuclear use tungo sa militarisasyon. Isa itong red line para sa Israel. At habang abala ang Iran sa pagharap sa domestic protests at economic sanctions, ito ang perfect window of vulnerability para umatake bago pa sila makabuo ng deterrent force. Marami ang nagsasabing, bakit hindi muna kinausap ng Israel ang UN? Bakit hindi hinintay ang sanctions? Pero sa mata ng Israeli leadership, hindi sapat ang paghihintay. Para sa kanila, kung hihintayin mong kumilos ang mundo, maaaring huli na ang lahat. Sa loob ng kanilang strategic culture, self-reliance ang batas. If we don't defend ourselves, no one else will. At yon ang lohika ng airstrike na ito. Ang lohika ng Israel ay hindi palaging madaling tanggapin. Ito ay brutal, prangka, direktang tinutumbok ang banta. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay hindi na lamang digmaan ng armas. Ito'y laban para sa kapangyarihan, para sa ideolohiya, at para sa kontrol ng kinabukasan ng rehiyon. Sa bawat pagsabog, isang panibagong tanong ang lumilitaw. Gaano kalayo ang kayang gawin ng mga bansa sa ngalan ng seguridad?
Sa mga mata ng ilan, ito ay simpleng operasyon ng depensa. Sa iba naman, ito ay malinaw na provocation. Pero isang bagay ang malinaw. Ang tanong ngayon ay hindi na kung, kundi kailan. Kailan dadanak ang apoy sa buong rehiyon? At kailan ba tayo bilang sangkatauhan matututo sa paulit-ulit na siklo ng takot, lakas at paghihiganti? Kung gusto mong manatiling mulat sa mga nangyayari sa likod ng mga headline, mag-subscribe ka na. I-like ang video at i-turn on ang notification bell dahil sa mundong puno ng ingay at opinyon, ang malinaw na analysis ang pinakamabisang sandata.